Pampaapot.
Oh, tapos mabuhay. Ayan, guys.
Guys.
Nakita namin dito sa kagubatan, magic.
Magic.
Paapot sida, guys, oh.
Pwedeng pampaapot.
Pwedeng pampaapot.
Sayong, ano ito? Idadagta?
Dagta yan ng, dagta nga yan ng ano?
Ako man, nagdagta na ako.
Sayong.
Dagta ng Sayong.
Sayong.
Ayan, guys.
Sayong na kahoy. Gas.
Ay, hindi na kailangan ng gas. At saka bunot.
Ito na lang, sindihan mo.
Ayan. Kunting-kunti lang yan pag sinindihan mo, ano na. Doon sa mga hilig mag-camping dyan. Maghanap lang kayo. Hala baga, mabuhay kita to, Arnito.
Nagdadagta.
Harin ka banda kina.
To?
Ang kaya sa ato dati.
Ay guys, halika. Ito na yung puno. Kukuha tayo ng pampaapot. Ayan, guys.
Suga na, suga na, suga.
Yun.
Sabi ka nagpakalabo-labo na yung Ano,
Oo. Maliwas kini kita. Dagta.
Dagta ng kahoy to, guys.
Harvest namin.
Harvest kami ng dagta.
Pag ano, labo-labo na mo na.
Ito, guys, pampaapot.
Kulay green. Di green.
Pag sugan ka na isa, mangapot ka na.
Ay guys, itong kahoy na to, guys, pag ano siya, pag ano nga na ang tawag doon?
Bago yan kaya ang
Pag ginilitan ay lalabas ang dagta. Tapos yung dagta, yun na yun yung paapot. Ayan. Ayan, madami nang nakuha na dagta ni
Pampaapot.
Manong.
Manong.
Ngati yan.
Ayan si Manong. Ayan oh. Sinindahan namin, guys, oh. Ayan oh. Talagang ano. <laughs> Talagang nagkakayado sida, guys. Nahirapan ako magtagalog. Ano. Ayan. Oh, talagang makuan sida, makayado. Kali ang ida dagta, guys, oh. Paapot ay sida, paapot.
Parang sasabog na mga guys.
Oh, ayan. Yan ang dagta.
Patayin mo na yan dyan.
Ayun.
Liliyab-liyab na.
Talagang ano, hindi na kailangan ng gas. Hindi na kailangan ng bunot.
Sa uling ibutang niya mo kalay. Apot eh.
Apot na karaan.
Bunot-bunot.
Ayan.
Kababalaghan.
Kababalaghan, hali sa ato kagubatan.
Yeah.
Ano yan kung nagpalit?
Bago yan din na siguro.
Mga sihi talaga, oh. Dede?
Sihi na kanong klase sihi.
Ito, pangaragat kasi, oh.
Ayan guys, yung katong paapot. Imaw kali kag paapot. Oh, pangningas. Oh, imaw kalit ibutang.
Organic.
Oh, tapos paapot eh, buko kailangan it gas o kaya bunot, imaw yang kali. Abang isa't yang gador sida ay nagkakayadoy sida.
Hindi na kali magsunog it gubat eh. Kasi karamong laya na krahon. Aputan.
Pero pinggan.
Ayan, guys, oh.
Suga na yung magana, ante, bang rayab kina.
Aroy, oh. Ayan, oh.
Hindi, pwede ka makayag
Pampaapot. Dagta.
Dali mo na kita ang kapisan dito. Hindi sila dali pagbaoy.
Ayan, karamay nak dagta, guys, oh. Alam ba sa banda sa diin ito? Yan, dagta. Pangkayado. Ayan, guys. Yung dagta niya, guys, ay abangbangyo. Grabe. Abangbangyo. Tapos pag, ano, pag nag-uusok sida ay abang, pay katong insenso sida, no? Pay insenso sida. Bakit mo ko na itong insenso?
Oo.
Insenso, oh, pambangyo sida, oh. Oh, pag nauuga sida ay nagkukulay itom eh. Pero to ida dagta, to ida dagta ay kinakag ida kulay.
Pag natutuyo.
Tapos pag natuyo eh, pag medyo marugay-rugay, nagiging itom sida.
Naging white.
Oo, itom sida.
Kami, teka na maapot yung
Tapos abang isutyang.
Oh.
Ayan.
Oh, parang Oil.
ayan. Oh, nang kaisutyang nga dur sidang dagta ay marayab eh sida pag imo isug-an. Kada kakaiba sida nak dagta it kahoy.
Ay, gali, o, anong kwan gali?
Be, kuya, be.